Mga kapanalig, nagbabalik na po si Jis, si Metatron Divino Master, ang isang manggagamot na healer na mandirigma sa espiritual. Dito mga kapanalig, ginagamot ko yung dalawang bata. Magkapatid yan mga kapanalig. Kawawa naman kapanalig kasi yung mukha niya mga kapanalig ay ginalaw ng mga engkanto at pinalaki. Dito nga part mga kapanalig, luoy kay siya kahimtang mga kapanalig. Ako siyang gitambalan, gikrusan og lana para dili na makaduol ang engkanto na masama. Luoy siya kaagi mga kapanalig, no. Muna diha dayon mga kapanalig, akong gitanggal ang sakit ug gilabay ug akong gipangutana ang bata nga musta naman siya, ingon siya nga okay na. Akong gihikap iyang nawong mga kapanalig. Nikatawa na kid siya, nakita niyo yung smile sa bata nga na happy siya sa paghuman sa panambal. Kay sa wala pa siya gitambalan mga kapanalig, luoy jud kay kahimtang siya mga kapanalig kay iyang nawong dako. Pero sa dihang gitambalan nako mga kapanalig, gamay na iyang nawong. Wala na siya, gamay na iyang nawong, tapos wala na siya nag ingon nga nga init iyang panglawas kay ako na siyang giibtan og kainit sa iyang sakit kay nihubag man. Siyempre mga kapanalig, moinit jud ang iyang lawas kay hubag man iyang nawong. Diri mga kapanalig, no, ako siyang giampuan ug gipandungan pinaagi sa Balaang Espiritu ug gahom sa Ginoo aron ipakunsad nako sa bata aron sa pag-ayo. Ako siyang giblisan mga kapanalig nga ma-okay siya ug ako siyang gitambalan. Pagkatapos mga kapanalig.